May na-receive tayong question na related sa automatic at pag nilagay daw ba sa drive at inangat ang paa sa preno, eh kusa na bang aandar ang sasakyan? Okay, demo ko sa inyo mga paps, no? Okay, so naka-neutral tayo ngayon. Ilalagay, aapak ako sa preno, okay? Ilalagay ko sa drive. I-release ko yung handbrake. So tatanggalin ko yung paa ko sa preno, ha. Tignan ninyo kung aandar. Ayun. So wala na yung paa ko sa preno. Makita ninyo mga paps, umaandar yung ating sasakyan. So doon sa question na yon, yes, aandar ang ating sasakyan once na nakadrive na yan at tinanggal natin yung paa sa ating preno. Pero kung kayo naman ay nakaparada sa isang inclined na kalsada, medyo mahina yung makina ng inyong sasakyan, normally hindi siya aandar. Pero kung kayo ay nasa pantay, normally, o pababa, aandar yan mga paps.